Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 12, 2025, Sabado sa ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 37, verses 21 to 28. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Titipunin ko ang mga Israelita mula sa mga dakong kinatapunan nila upang ibalik sila sa sarili nilang bayan. Sila'y pag-iisahin ko na lamang. Isa lamang ang magiging hari nila. Hindi na sila mahahati. Sila'y gagawin kong isa na lamang kaharian. Hindi na sila sasamba sa Diyos-Diyosan, ni gagawa ng kasuklam-suklam ng mga bagay o anumang paglabag. Hindi na sila tatalikod sa akin. Lilinisin ko sila. Sila ang magiging bayan ko at ako ang magiging Diyos nila. Isang tulad ng lingkod kong si David ang magiging hari nila. Susundin na nilang mabuti ang aking mga utos at tuntunin. Sila'y doon na maninirahan sa lupaing tinirhan ng kanilang mga ninuno, sa lupaing ibinigay ko kay Jacob. Sila at ang kanilang mga anak at magiging anak ng mga anak ay doon mananatili habang panahon. Isang haring tulad ni David na aking lingkod ang magiging pinuno nila magpakailanman. Gagawa ako ng isang tipan sa kanila. Ito ay tipan ng kapayapaan at mamamalagi magpakailanman. Pagpapalain ko sila at pararamihin. Itatayo ko sa kalagitnaan nila ang aking templo. Ako'y mananatiling kasama nila magpakailanman. Ako ang magiging Diyos nila. Sila ay magiging bayan ko. At kung mananatili sa kalagitnaan nila ang aking templo, malalaman ng lahat ng bansa na akong Panginoon ang humirang sa Israel upang maging akin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ito po ang ngayong araw ng Sabado, huling araw para po sa ating tinatawag na mga paghahanda, no? Yung ating 40 araw na paghahanda, at mamayang gabi o bukas ay atin na pong gugunitain ang maringal na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem, yung linggo ng Palaspas. At sa ating pong unang pagbasa, Mula sa pahayag ni Propeta Ezekiel, no? Ito ay isang propesiya, no? Ipinahayag ang propesiya tungkol sa isang magiging hari ng lahat ng bansa. No? Ipinangako ng Diyos na titipunin niya na ulit ang lahat at gagawing isa at magkakaroon na lamang ng isang hari na mamumuno sa kanila. <clears throat> Isang hari na mumula, no, mula sa lahi o lipi ni Haring David. Kaya nga po si Jesus ay tinagurian na mula sa lahi ni David dahil kay Jose, no, na mula sa angkan ni David. At ang ama ni Jesus ay si Jose. Kaya siya po ay mula sa lipi at yung, di ba, yung pagiging hari ay namamana, ipinapasa ng hari sa kanyang anak at yun ang nagiging hari. At si Kristo ang ipinapahayag sa ating pong unang pagbasa na pinakita at ipinopesiya ni Ezekiel, no, na ito ang mensahe. Kaya nawa, no, sa nalalapit na pagpasok natin sa mga mahal na araw, muli ihanda natin ating mga sarili sa pagsalubong at pagkilala, no, sa ating Panginoong Hesukristo. At nawa siya din ay ating pong tanggapin, <clears throat> siya ay ating kilalanin at ipahayag bilang hari ng ating pong buhay. Ang pangako sa atin, sino man po na sumunod sa mga tuntunin na at aral na ibinigay ng Panginoon sa pamamagitan ni Hesukristo ay hindi na mamamatay magpakailanman, kundi mabubuhay kasama ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ihanda na po, no, ang ating mga sarili at nawa ay talagang makapasok tayo po, no, sa liturhiya at sa pagdiriwang ng ating pong mga mahal na araw. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.